Uy! Hello mga kasesep! In this video, papakita ko sa inyo kung anong mga qualities ng breeders namin ang pinipili namin bago kami mag-breed.
Guys, dito umuhuli na kami ng mga babae. Then makikita nyo yung mga characteristics na kinukuha namin sa mga female namin. Ang pinipili namin, mapapansin nyo ito puro mga, siguro pinakamaliit dito 5.5 inches. Mga 5.5 to 6.5 inches ang nandito sa tank na to. Pipili kami kasi magbi-breed pa lang kami ngayon. So ito yung mga female namin. Yan, parang mga 5.5 to 6 inches ang mga nandito sa tank na to. Tapos makikita nyo, ang isa sa characteristics na tinitingnan namin, yung dapat malalim yung palda. Dapat malalim ang palda. Kasi dati meron kaming mga nakitang crayfish. Itong tinuturo ko diyan. May nakita kaming mga crayfish dati, kahit female, hindi malalim yung palda nila. Ayan. So, yan, mga ganyang kalalaki. Yan, makikita nyo malalim yung palda. So, isa yan sa dapat nyong tignan pag namimili kayo ng breeders. Sa babae, hindi mahalaga ang sipit. Ang mahalaga yon yung palda. So, makikita nyo, uniform yung size nila dito. Walang sobrang liit, walang sobrang laki. Ito, reject to, reject to. Ito, reject. Pakita mo bakit siya reject. Ito, kaya namin to re-reject. Although, maganda naman yung size niya. Ang hindi pasado sa akin dito yung color niya. Kasi, ang pinupush namin, ang gusto namin mangyari dito sa mga produkto ng Sesep's Farm, napapasa talaga yung blue jeans. So, tinatry namin mas maging strict sa breeding. Pa-compare mo yung blue jeans sa hindi. Ito yung hindi. Ito yung blue. Pero sa totoo lang, secondary lang yung color. Ang mahalaga, hindi sila bansot. Kung tatanungin nyo kung bansot yun, hindi. Kasi malaki naman siya. Kaya makikita nyo, itong batch na to, puro almost dark blue sila lahat. Ang pinakapasang-awa dito ay dark blue green. Wow! Sige, pakita mo.
So ito sa next batch naman namin, tingin ulit kami. Check mo nga to kung pasado ba yan. Ayan, so makikita mo nyo, yan, bluish siya. Blue. So pasado yan sa amin. Medyo bagong molt lang ata. Ayan, okay, pasado siya. Then, yung bagsak naman, pakita natin yung bagsak. So ito, kahit malaki siya, and malalim yung palda, malinis din siya. Ibabagsak na namin to kasi ano siya, hindi masusunod yung quality na sinusunod namin dito, yung color blue. So baka hindi siya magpasa ng blue genes kahit yung partner nila ay dark blue. So gusto kasi namin dark blue na babae, dark blue na lalaki rin. Okay. Ayan, kagaya nito, medyo mas dark siya, bagsak din siya. Okay. Ito rin. So ito maganda na naman yung kulay niya. Hindi naman natin siya matatawag na pangit. Sadyang sa quality lang, hindi siya pasado. Okay, sige. Bagsak din to. Okay. Bagsak to. Ito naman yung lalaki, papakita ko sa inyo. Makikita nyo yung kulay niya, dark blue. And ang mahalaga sa lalaki, kaya dapat pag kukuha kayo ng breeders, mahalaga yung sipit. Ang sipit kasi, napansin namin, kapag maganda ang sipit ng crayfish, malakas manligaw and malakas mangbuntis. So, yan, titignan nyo yung sipit lagi ng crayfish, ng lalaki, ng male crayfish. And lagi nyo titignan kung hindi siya intersex. Yan, makikita nyo, hindi siya intersex. Tunay siyang lalaki. Ayan.
So, then makikita nyo yung kulay ng crayfish namin na breeder na male, hindi rin siya color brown or green. Blue siya, blue. Okay, sige. Papakawalan niya na.
O ayun na, alam nyo na ngayon kung anong tinitingnan namin bago kami mag-breed ng mga breeders namin. Yun lang mga kasesep. Sana meron kayo natutunan. See you next time.